Ah, kasi ang panawagan po ng mga tao yesterday, Pangulong Bongbong, panagutin, V P Sara, litisin. Ang dating sa mga tao, parang nakalimutan na yung issue on intelligence funds.
Good afternoon po, Usec. What are your thoughts po sa sinabi ni Representative Paolo Duterte sa comment niyo last time about sa five hundred peso Noche Buena? Sabi niya, kung ganyan din lang ang level ng analysis mo, mas bagay siguro magnotaryo sa Recto kaysa mag-lecture sa taong bayan kung sapat ba ang five hundred para sa Noche Buena.
Sino po ba ang may kakilala na hitman at kayang magpa-liquidate? At patungkol sa sinabi rin po niyang korupsyon, hindi po ba ang sarili niya ring ama ang siyang umamin na siya ay korap? So sino kaya ang nakinabang sa korupsyong inamin ng sarili niyang ama? At handa na po ako tumanggap ng inyong mga katanungan.
First question po, uh, Maris Umali, G M A News.
Good afternoon, Usec. Mm-hmm. Ma'am, you mentioned a while ago that the president is one with the nation in their calls to make the liable answerable to, uh, or to be held accountable for their, um, for the issues on flood control and budget insertion. But one of the major calls also in the rallies yesterday was for the president himself to be held accountable, if not by virtue of direct link, by virtue of command responsibility. What is the reaction of the president to these calls? And, uh, let me let me just also clarify what you mentioned yesterday in the interview in the, uh, special coverage of G M A. Is the president willing to appear before the I C I if there will be evidence that will link him to those issues?
Ang I C I po ay isang independent commission. Kung ano po ang maibibigay sa kanilang maliwanag na ebidensya, wala naman pong pagtututol ang Pangulo dyan. Kung sasabihin po natin na command responsibility, siguro magbigay na lamang po sila kung paano nila ma-ililink ang Pangulo patungkol dito. Tandaan po natin, ang Pangulo ang nagpasimula nito. Hindi mabubukas ang ating isipan, hindi mabubukas ang ating mga mata, hindi mabubukas ang ating tenga kung hindi mismo si Pangulong Marcos Junior ang nagpasimula ng pag-iimbestiga na ito. Nais ng Pangulo na managot ang dapat na managot.
Ma'am, uh, just a follow-up. There were also calls for the president to sign as urgent the anti-dynasty bill. Pwede po ba kaming humingi ng reaction lang dito?
Pag-aaralan po ng Pangulo kung ano nasa sa loob po ng bill na yan. At uh, tignan po natin kung ano magiging reaction po niya.
And one last. Uh, reaction din po ng palasyo dun sa sinasabi ng mga tao na for also the Vice President to be tried for, uh, for the issue on intelligence funds.
Again, again.
Uh, kasi ang panawagan po ng mga tao yesterday, Pangulong Bongbong, panagutin, V P Sara litisin. Mm-hmm. So, meron din po <laughs> kay V P Sara. So, yung uh, may mga efforts pa ba for the Vice President to also be tried on the issue that was linked to her before? Kasi parang ang dating sa mga tao, parang nakalimutan na yung issue on intelligence funds.
O siguro panawagan po ito sa mga nag-iimbestiga, sa maaaring mga complainants, kung may mga ebidensya naman po, to- dapat kumilos na rin po sila. Lahat naman po ay dapat managot. Kung dapat na sangkot or sila ay sangkot sa mga maanumalyang, let's say, mga uh, corruption. Hindi lang pang uh, flood control projects po. Lahat ng korupsyon na sila ay may ebidensya, dapat pong panagutin ang dapat na managot.
Thank you. Uh, follow-up question, Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Hi, ma'am. Good afternoon. Ma'am, with the calls for the president to step down and be held accountable, not just from the camp of the Dutertes, but from progressive groups as well, some there are sentiments that the president is at is at his weakest right now. Your thoughts on that po?
At his weakest? Ito ba bang panahon na to? Na siya po ang nagpaimbestiga? Hanggang ngayon po, maraming ginagawang aksyon para mapanagot ang dapat na mapanagot. Ang dami na po na napaaresto, marami na po rin na kinasuhan, marami na po na naibalik na pondo. Ito pa ba yung weakest na masasabi natin? Meron na pong uh, kilala, mga maimpluwensyang tao na ngayon ay nakakulong na. Yan pa po ba ang sinasabi natin at his weakest? Um, madali po kasi sumigaw na bumaba sa pwesto. Pero kung papaano papalakarin at pamumunuan ang gobyernong ito kapag bumaba ang Pangulo, ano kaya ang kanila masasabi?
Next question, um, Luisa Cabato, Inquirer dot net.
Good afternoon po, Usec. What are your thoughts po sa sinabi ni Representative Paolo Duterte sa comment niyo last time about sa five hundred peso Noche Buena? Sabi niya, kung ganyan din lang ang level ng analysis mo, mas bagay siguro magnotaryo sa Recto kaysa mag-lecture sa taong bayan kung sapat ba ang five hundred para sa Noche Buena.
Actually, nabasa po natin mismo yung kanyang uh, media release. At uh, nabanggit din po niya, maliban po sa kanyang uh, ganyang klase ng pananalita, nabanggit din po niya patungkol sa konsensya. So, si uh, siya pa po ba ang magsasalita tungkol sa konsensya? Hindi po ba ang kanyang sariling ama ang umamin na he killed people? Sino po ba ang may kakilala na hitman at kayang magpa-liquidate? At sino rin po ba ang umamin na hindi gumagalang sa human rights? Now, are we talking about conscience?
At patungkol sa sinabi rin po niyang korupsyon, hindi po ba ang sarili niya ring ama ang siyang umamin na siya ay korap? So sino kaya ang nakinabang sa korupsyong inamin ng sarili niyang ama? Tandaan po natin, ang Pangulo. Ang nais ng Pangulo ay maiangat ang buhay ng bawat Pilipino. Nandiyan po ang mga programa ng Pangulo, ang mga ang Kadiwa centers, Kadiwa ng Pangulo, twenty pesos kada kilo na bigas, walang gutom program at iba pa. So alam natin, hindi, hindi lamang sa halaga ng five hundred nagwawakas ang gusto ng Pangulo para maiangat ang buhay ng Pilipino. Ang pinag-uusapan lamang po sa five hundred ay kung kaya. Kung kaya. Maski na po ang isang eksperto katulad po ni Steve Cua ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated ay nagsabi rin po at umayon sa D T I. Ang pinag-uusapan po dito ay kung kaya. Iba po ang usapin na dapat mas mag-, mar-, marangya, mas, um, um, festive kapag ka pinag-usapan natin ang handaan pamasko. Ang pinag-usapan natin dito ay kung kaya. Yun lang po ang issue ng D T I at the time dahil ang D T I po, pinagmamalaki po nila na ang mga manufacturers ay nakausap nila. Ah, manufacturers sa mga basic needs, basic commodities, na huwag magtaas ng presyo hanggang katapusan ng December. Yun lamang po ang gusto ring ipagmalaki ng D T I at ito po ay isinagawa ng D T I para sa taong bayan. Sana hindi po nila ma-miss yung pinaka-essence kung bakit sinasabi po ng D T I nakakayanin ang five hundred dahil po napil-, ah, na, na, napakiusapan po nila na huwag magtaas ng presyo para sa mga basic commodities. Yun lamang po yun.
For our last question, Eden Santos, Net twenty-five.
Good afternoon po, Usec. Doon po sa pagban ng e-bikes and e-trikes, uh, although nagbigay na po ng order ang Pangulo sa L T O na ipagpaliban po ito dahil dapat ngayong araw, December one, ang simula po ng pag uh, uh, huli ng mga magpa-apply sa mga major roads. Ano po. Aside po from yung uh, pagpapa-defer muna pansamantala, may iba pa po bang order ang Pangulo sa L T O since uh, para pong uh, bumabangga yata yung memorandum ng uh, ahensya doon sa batas po sa mga e-vehicles?
Hmm.
Kailangan po bang ma- mahirapan, pahirapan yung ating mga kababayang mahihirap na gumagamit po nitong uh, mga e-trikes and e-bikes dahil mas uh, mura at nakakatulong din po sa kalikasan?
Hindi po pagpapahirap.
Ang mga ganitong klase ng polisiya. Ito po ay para sa kasiguruhan ng safety ng gumagamit ng e-bikes, safety sa mga kababayan natin. At uh, tandaan po natin, motorized vehicle po ito. At may batas din po tayo na dapat sinusunod. Hindi po ibig sabihin na kahirapan ay dapat na nating suwayin kung ano yung batas. Ang pagdisiplina po ay hindi para banggain ang issue ng kahirapan. Hindi po issue ang kahirapan dito. Issue to ng pagtupad sa batas para po masiguro ang safety ng bawat isa.
Pero yung pong ah, Republic Act, ah, yung EVIDA law na sinasabi, Usec, hindi po kaya yun na ah, ma- in- kaya bang i-override nung ah, memorandum ng ah, ahensya?
National highway lang po naman ipinagbabawal ang mga e-bikes. Hindi naman po sa mga secondary road. Sana po maintindihan po kung bakit merong ganitong klaseng polisiya. Ito po, again, ay para sa safety ng ating mga kababayan. Okay?
Uh, follow-up question na po, Samuel Medinilla.
Um, ma'am, balik lang po ako dun sa investigation na na-mention kanina. Na-mention niyo rin po dati na parang may hindi pa sure kung magkakaroon ng internal investigation regarding dun sa one hundred billion na allegation. Tapos yun po yung nag-result ng pag-alis ni Executive Secretary uh, Bersamin at saka ni D B M Secretary Pangandaman. Itatanong ko lang po kung may update kung nagkaroon na po ba ng internal probe dun. And kung sakaling magkaroon na po ng result, is the President willing to give another position to Executive Secretary Bersamin and D B M Secretary Pangandaman?
Sa kasalukuyan ay uh, wala po tayong update patungkol po dyan, pero ang nadinig po natin mismo kay uh, former Executive Secretary Bersamin, kung meron man na ebidensya sa kanya, isampa na lang po ang kaso. Yun naman po ang kanyang hamon. Okay po? Salamat.
That's the last question, Usec.